What's up mga idol? Magnolia, grabe ang sinabi after nila matalo sa Ginebra. Pero bago mo sana ipagpatuloy ang panonood mo, ay huwag mong kalimutan na mag-SUBSCRIBE bilang suporta sa aking YouTube channel. Maraming salamat idol. Isingit lang muna sandali natin ang first game ng Sunday doubleheader, labanan ng top team at bottom team ng standing, N L E X Road Warriors versus Phoenix Super L P G. Malaki talaga ang mga nakasalalay dito. Kapag nanalo kasi ang N L E X ay makukuha na nila ang isa sa mga slot para sa twice to beat. Ang Phoenix naman ay kailangan manalo, dahil kapag natalo pa sila ay laglag na sila at wala ng chance na makapasok pa sa playoffs. Maganda naman ang naging laban nila, kontrolado ng N L E X pero nakakasagot naman ang Phoenix, pero sa bandang dulo ay lumayo na talaga ng husto ang score kaya naman tuluyan na nakuha ng N L E X ang twice to beat. Samantala, lumipat na tayo ngayon sa balita tungkol sa isa na namang kabanata ng Manila Clasico, labanan sa pagitan ng Barangay Ginebra at Magnolia Hotshots. As expected ay magiging maganda na naman ang laban. First quarter pa lang kasi ay sobrang pisikal na ang banggaan ng parehong teams, sagutan ng basket ang nangyari dito. May five-point lead ang Magnolia pero gagawa naman ng run ang Ginebra kaya nakuha nila ang kalamangan. Sa second quarter naman, maganda na naman ang simula ng Magnolia dito dahil kinakain nila sa ilalim ang Ginebra. Sunod-sunod ang pagpasok ng mga tira nila lalo na sina Jerome Lastimosa, Paul Lee at James Laput. Pero matinding run naman ang ginawa ng Ginebra sa pagtatapos ng second quarter. Maganda ang magic bunot ni Coach Tim dahil grabe ang pinakitang laro ni na Jason David at si Ben Adamos kaya lumamang na naman sila. Sa third quarter naman ay sobrang dikit talaga ang laban, back and forth ang nangyari dahil sobrang daming lead changes, pero nine zero run ang ginawa ng Magnolia sa dulo ng quarter na ito, kaya biglang umangat sa nine-point lead. Pero alam naman nating lahat kung ano ang kakayahan ng Ginebra, binura kasi nila ang malaking kalamangan ng Magnolia sa fourth quarter. Nagtuloy-tuloy talaga ang pag-arangkada nila kaya nakuha pa nila ang panalo dito. Samantala, after naman ng laban ay may mga sinabi ang Magnolia, ibang klase daw talaga ang Ginebra at nakakabilib ang never say die attitude nila, sobrang magaling daw talaga kaya deserve talaga nila ang panalo na ito. Kaya naman kung ikaw ang tatanungin idol, ano ang masasabi mo sa balitang ito? I-comment mo naman ang sagot mo sa tanong na ito. So dito na nagtatapos ang video na ito. Maraming salamat sa pagsuporta at panonood mga idol. Ingat at bye-bye.